Welcome sa unang badminton tournament ng Billionaire Gang
VONORDONA nag-jumping shot!
Extreme Edition. Dahil kung sino ang pinakamatatalo sa laban na to ay may parusang pumunta sa Kaybiang Tunnel ng alas 3 ng madaling araw
Uy!
at maghanap ng multo.
What's up, BG?
Ang lakas oh!
Dahil malakas ang bagyo ngayon at umuulan pa rin sa labas, ito ang pampainit ng BG.
Ayan!
Which is the badminton tournament.
Uy, uy,
Ang galing nila namin mag-gymnastic. Sakto sa badminton.
magiging sobrang kakaiba tong tournament na to dahil magkakaroon tayo ng reward sa mga mananalo at parusa sa isang matatalo.
Boom! Talunan! Talunan ka, boss.
Parusahan ka na.
At dito sa video na to, ang matatalo ang may matinding parusa.
Uy!
Dahil meron tayong 5 teams.
Uy, limang teams.
Usually kasi nare-rewardan kung sino yung pinakamagaling eh. Ngayon, ang paparusahan natin yung pinakabobo. Ang parusa ng pinakamaraming makakuha ng talo ay magti 3 AM challenge sa Kaybiang Tunnel.
Uy!
Ay, ay!
Uy!
Di mo kasi alam, boy.
Delikado doon kasi bagyo ngayon.
Bagyo. Ah, ngayon ba?
Ngayon, dediretso tayo doon ngayon.
<laughs> Nadiretso tayo dun ngayon. Kakaibang trip talaga ito.
Seryoso yun, seryoso yun.
Time check tayo, it's 11 p.m.
Kunyari kayo pinakadalawang bobo. Kayo lalakarin niyo yung kadiliman ng tunnel.
Boss, good luck ha, good luck.
Good luck. Kayong dalawa yun eh.
So sobrang nakakaba yun kasi masusubukan yung dalawang magiging talunan. At sino kaya yun? Malaman nyo sa dulo ng video na to.
Pero dahil may parusa, syempre may reward. Ano yung reward?
Yan!
Babalikin ko na yung reward ko na.
Mag-i-stay tayo sa Shangri-La.
Yung reward kasi, it's too early to say.
Surprise.
Lahat kasi ng winning bracket, hindi muna natin paglalabanin. Ang paglalabanin natin sa video na to, lahat ng losing bracket.
Ah, get.
Diba?
Nanalo ka, safe ka na.
Yun. Oh, correct.
O BG, group yourself into two. Team 1. Team 2.
I've been wanting this forever.
At Team 3.
I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better.
Team 4.
Okay. Hey.
At Team 5.
Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy.
Alright, so bago tayo magsimula, syempre hindi naman tayo pro, pero meron tayong tinatawag na badminton BG rule. Yeah. <laughs> So ang point natin,
Unang maka 15 points, panalo.
pero dapat 2 points ahead of the opponent team, di ba? And lastly, anything connected to you and your racket na nag-touch ng net, considered as foul, okay?
At syempre, ang pinakahuli, huwag kang magpapatalo kung ayaw mong pumunta sa Kaybiang Tunnel.
Yeah. Let's go!
Okay, Players ready?
Ready!
Ready na kami!
Ang maglalaban, Team 1 versus Team 2.
Tatalunin namin yung dalawang supot yan.
Magagaling yan.
Teamwork makes the dream work.
Work, tama, tama. Try and try until you die. Wala.
Ang puntos mapupunta sa Team 1.
1 sorry agad, Bonak.
Dito pa lang nakikita ko na kagad ng bobo yung Team 2 eh.
Ayan na, Bay.
Nice.
Bea,
Ay!
Uy! Puntos ng Team 1. In just one snap, 2-0 na kagad. Team 1 super. Team 1 super. Puntos ng Team 1 another.
Ba't namumalo ka? Hindi ko sadya.
Ano ba ito si YOUNG A? Patalo pala to.
Upo na ako.
Ano yun? Ano yun? Pakpak ng manok?
Ginagawa nito? Ano, pumapartida ba, boss?
Meditate! Oh, tignan mo, wala na!
Bea tumira! Bea tumira!
Wala man lang akong ginawa, boy!
YOUNG A, ito na yung oras, magpakilala ka.
Magpapakilala na ako, boy.
Oh, shit!
Uy! Uy!
Boy, ikaw na mag-serve.
Grabe si Young A na.
Naboboring ako sa laro.
YOUNG A, pasok ka sa highlight!
Magpapakilala na ako, boy.
Oh, shit!
Uy! Ang tawag doon, the frog style.
Ay, outside! Outside!
Wala, di marunong to si YOUNG A.
Outside!
Talo na yan. Ayun na.
Wala po!
Uy, uy, nice.
Score nila 6 sila.
Uy, gandang palo yun!
Oh! Ay, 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 ay! Ay! Kung matalo tayo, ako maglakad doon.
Kaya maglalakad sa Kaybiang Tunnel ng madaling araw.
Feeling ko naman matapang na ako.
Okay, kaya mo.
Kaya naman siguro.
Galingan nyo para...
Kung
Hindi tayo magpapatalo dyan. Bobo lang tayo, pero wag natin pahalata.
Yeah, palo!
Okay, serve ng dalawang supot.
Ay!
Uy!
Pwede bang mag-request? Palit kalaban? <laughs> Boring hotdog.
Hoy!
Ay, galit na galit.
Out!
Bawal na galit. Bawal yun.
Outside.
Bawal yun.
Puntos!
Feeling ko may mag-away na couple mamaya.
Huwag masakit.
Partida, partida, boy. Mercy, mercy.
Okay, YOUNG A magsaserve. Pero magpapakilala na. Ayan na. Wow! In! What a shot!
What a shot by YOUNG A. Clutch yun ah.
Ayun na. Wow! Medyo gumaganda yung first round natin. Medyo nakaka-comeback sila. Ah, pasok lang yun. Pasok yun.
Uy! 11-4.
Okay, apat na lang po. Nasa losing bracket na sila Yang A.
Nakakatamad sila kalaban.
Pwede ba magpalitan ng kampi? Guys, dun sa 11 na puntos, parang dalawa lang dun yung mali ko, sa kanya yung 9.
Lamin nag-serve. Bea tumira. Argon tumira. Sabog. Yaki tumira na naman!
Oy, pinalo!
Pinalo, puntos. 12-5 official score. Time natin, exactly 12 a.m. <laughs> Dalawang oras na lang mapupunta na tayo ng Kaybiang Tunnel.
Pasok yun?
Hindi ko kasi maganon eh. Mahirap eh.
Nag-aaway na sila guys. Yan yung goal.
Actually.
Lamin tumira. Bumawi. Bea umabol!
Actually. Dami natapilok!
Injury na injury.
Parang alam ko na kung sino maglalakad sa Kaybiang Tunnel ah.
Badminton na nga lang na injured ka ba?
Boy, dali na sa pinakamalayong ospital.
Na-injured sa badminton. <laughs> Ganyan kasi napapala ng mga ano, hindi nagsistretching bago maglaro.
Tama, tama.
Gusto pa niyang mag-noodles kanina eh.
Lagi stretching niya, samgyupsal. <laughs>
Okay, i-announce na natin. 1 versus 2, panalo ang team 1.
Yay!
Okay, ang maglalaban. Team 3 versus Team 4. Mag-ready na kayo.
Yeah, handa na kami, boss!
Uy, yung bobo naman. Sino sa harap, sino sa likod?
Sige, harapan ako.
1-0, 1-0.
Boss, yun ang una at huli nilang score.
Okay, serve ng Team 3.
Let's go! Woo! Woo!
Okay.
Score.
All one.
All one. Ay, Team 4. Team 4 tumira, nag-serve. VONORDONA tumira, labas ang parcel.
Anong una tuli?
Pasok na pasok, ang ganda, what a shot!
Bawal.
VONORDONA tumira, labas ang parcel.
<laughs> Game, sabi din mo.
Okay, serve.
Technique na serve.
Ano yun, lablab?
Technique na serve.
Serve. Rumibat si Yuki. VONORDONA nag-jumping shot! What a clean shot by VONORDONA.
Oh, watch me whip. Watch me nay-nay. Sabi, ang strategy natin, pabuti natin sa weak point.
Okay.
Pinakamahina.
Carlin tumira, Kian bumawi.
Uy, bagsak! Ina mo! Umiwas! At ito na nga po mga kaibigan, sinerve ni Carlin. At ito na nga, Yuki.
Kian bumawi, Yuki tumira.
Ball, babawi ulit.
Go, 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 go!
Pasok!
Pasok!
Sa'yo, sa'yo lang.
Yuki tumira. VONORDONA!
Galing, galing.
Yes, sir.
Boss, para sa iyo, boss!
Thank you, boy. Salamat.
Go, go. Pataas.
Not good. Tatlo na lang po, mananalo na po ang Bonlin.
Game na!
Sa'yo, sa'yo.
Sa'yo, ma'am.
Nagtatirahan na po sila.
Sa'yo! Ay! Shit! Oh my goodness! Let's go, Labi! For the clutch!
Sa'yo, sa'yo.
Last one na po ang Bonlin.
Handa na kayo mag-date sa Kaybiang?
Hindi, syempre. Kayo dapat.
Panalo na ang Team 4!
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Yung waiting na isa, mamimili kayo sino gusto nyo makalaban. Si Team Lamin o Team Bon?
Ano?
Kami muna.
Palagan na natin yung Team 1.
Tara na!
Ano? Oy, putong ino, gusto mo kalaban sila.
Durugin kita.
Okay, Team 1 versus Team 5.
Team 5, magingay!
Okay, Sir Argon. Naku ni Boston. Uy!
Uy,
Okay, ay, ay, ay. Alright, unang score. Team 1.
Uy! Yeah.
Score, all 1.
Mga sapo ko yan eh. Ganyan yun oh.
Bagsak! Tingnan mo!
Alright, nilalaro na po ni Pierre ang dalawa.
Grabe si Pierre. Uy! Pinapalusot! Wow!
Yun.
Nakakita ko ng mga clutch plays.
Wala pa ako niyan na partida ha.
Effortless.
Parang 2 versus 1 po ang nangyayari.
Sa mga hindi nakakaalam, import po yan dito ng badminton. Player po talaga yan.
Uy, gagi ka!
Nag-away na. 5-1 in favor of Boss Tony. Eh, Pierre lang pala.
Oh.
Yun na nga lang! Yun na lang yung tira mo!
Boss Tony, wala kang karapatan.
Sino mo pa ang bola? Ano?
Bilisan nyo na, uulan na. Oh. Kawawa naman yung maglalakad dun sa kaibigan ko.
Okay.
Uy!
Ginagalit niyo si Pierre, ha? Ito na. Oh.
Parang tumalon si Nobita.
Ganyan nga, sinabi mo na nga.
Wow!
Nobita, mahina ka ba? I'm proud of you, Suneo.
Sa'yo, sa'yo,
<laughs>
Oy, binaril ang kampe! Binaril ang kampe!
Tinamaan ng bala!
Boom! Boom! Tayo, tayo, pre! Kaya pa yan!
Minamicro ka nila.
Sa'yo, sa'yo, Gon.
Yung rinig na rinig mo yung whoop, pero walang natamaan. Whoop! Whoop!
Uy!
12, 8. Oy, oy, oy! Oh! Ang galing ni Pierre!
Sa'yo, Gon.
Maliit pero ang laki ng boses. Boom!
Ito na yung last point natin.
Luma 9 pa. Ay! Alright! Ay, patay sila, patay.
Ito na yung oras para malaman natin sino magde-date sa Kaybiang Tunnel ng alas 3 ng madaling araw.
Sakto magjowa yung maglalaban.
Magjojowa to, di ba?
Alright, so maglalaban ngayon ang dalawang team na wala pang panalo. Walang iba kundi ang Team YOUNG A at Team Ian.
Pwede na kayo magkaibigan, pre.
Pre, hindi. Sila magde-date kasi may multo doon. Pag may multo doon, pre, magsisigawan sila. Mas masaya yun kaysa sa amin. Nandiyan lang kami.
Tingin mo tayo ba yun?
Sana wag ako. Pero parang tayo eh. Hindi ko naman sinasabing tayo, pero parang ganun na nga.
Dito na po magkakaalaman kung sino ang magde-date sa Kaybiang Tunnel.
Okay.
Pasok eh.
Okay, out.
Oh, bye. Go, go. Sa'yo dito. Ah, outside, outside.
Inside. Ay!
Grabe, nadudulas talaga ako.
Kinakabahan ako para kay Bea at kay Yankee.
Spike agad.
Inside.
Maganda, maganda ang laban.
Nice one. Ay,
oh shit, not good.
Uy! Na, nagkakaroon na ng teamwork ang Bea at Yankee.
Oy, go, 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 go.
8-7.
Ganun lang po, ganun lang.
Oh shit, not good. Naku po! All 8 na po. All 8 na!
Tayo'y mag 8-8, 8-8, 8-8.
5 points na lang po sila, Kian, mananalo na.
Sa'yo. Good. Uy!
Dikit!
Sino kaya magde-date sa dilim? Para sa akin, gusto ni Kian yan, magpapatalo yan.
Hoy!
Si Kian magpapatalo yan. Gusto niya suluhin si Yuki sa dilim.
Magkikaibigan lang ako pag magra-rides.
May rides ka naman dun ah!
Magkikaibigan lang ako pag magra-rides.
May rides ka naman dun ah!
Sa'yo, sa'yo.
Ay, dito naman, nagpapatalo. Nagpapatalo na.
Sa'yo, sa'yo.
Bobo.
Tingnan mo? Kita mo yun?
Sadya.
Sinadya.
Uy, hindi ko sinadya yun.
Sinadya.
Sa'yo, sa'yo.
Langing lakaran.
Uy, uy, uy! Galing ni Bea dun ah. Uy!
Uy, ayaw, ayaw.
Sayang kung yun ay hindi tinira ni Bea, punto sana nila.
Game? Yeah.
Hey, match point!
Sa'yo, sa'yo. Good, good.
Hindi pala si Kian ang gusto magpatalo, kundi si YOUNG A. Kumusta kayo? Okay lang ba kayo? Parang magkaaway kayo ah.
Malamang di okay.
Bakit?
Talo kami.
Anong reaction nyo? Kayo ang pinakaunang couple na magde-date sa Kaybiang Tunnel.
Ako excited kasi di pa ako nakapunta doon.
Yee! Ikaw, G.
Hindi.
So handa na ba kayo na walang ilaw doon?
Walang ilaw?
Walang ilaw doon, flashlight lang kayo, tsaka flash ng camera nyo.
Kaya pala meron kang flashlight kaya nasa kotse, tinetesting-testing mo para pala planado.
May bagyo pa, handa na ba talaga kayo?
Handa ka ba?
It is what it is.
So, ang mangyayari kasi, iiwan namin kayo sa entrance.
Tapos Oo nga, ganun ang nagets ko rin.
Pupunta kami sa dulo.
Hello?
Pupuntahan natin sila.
Tapos kailangan nyo kami punta. Ano, kakasa?
Basta papakainin mo ng Jollibee.
Oo, walang problema. Sabi nila.
Ba yung pagkain naman ng ano na ito. Buddy, pwede bang tumakbo?
Pwede naman, depende. Pero mas okay kung magkasama kayong dalawa kasi nakakatakot doon.
Huwag kang mangamba. Mag-worship tayo sa loob. Lord, I wanna be heaven with you.
Okay, ready na?
Tara na, boy!
Madali, sabi lakad na.
Sobrang dilim.